Okay na. Labas mo konti ulo mo.
Mga idol, oh.
Yan.
Grabe ang sikip.
<laughs>
Itong bahay na itong mga idol, kakabit kami ng inside gutter. Ngayon, undersetting ang tawag dito sa mga dating tiles pan at saka corrugated. Kaya, dinukwang namin, ipinasok namin sa loob ang gutter kasi ang hirap ngayon, katulad niyan, mapapansin nyo, nasa loob ako ng kisame. Nagsisilang kasi hindi mo madukot. Stainless to mga idol, oh. Napakahirap ang buhay ng isang latero. Silat muna tayo mga idol dito kasi critical to mga idol kasi nasa ano. Good afternoon mga idol, mga follower. Shout out sa inyo. Itong buhay ng latero mga idol, oh. Yan, sabit-sabit ang katawan mo dito sa pako. Ay.
Hawakan mo nga ito, Pogi. Yung yero. Para makabuelo ang
Oh, para ano, makita ko kasi napakadilim.
ating drone.
Madilim, grabe.
Papaliparin na yung drone.
Para paglabas makita.
Ah. Ah. Doy. Ah.
Makita mo yung idol mo, yung partner mo idol sa video.
Hirap. Aray ko. Ah, sikip talaga.
Una pa, idol.
Suhi.
Ako, hindi na makalabas. Hindi na makalabas si idol nyo. Ah. Pre, makabulit mo lang, dahil lang ha. Sabi ko katawan ko.
Hirap sa kalisod ah.
Diyos ko po.
Washer ha.
Grabe.
Ah, continuous mo.
Mga idol, grabe. Grabe yung sikip. Napawisan ako na malagkit. Ito grabe kasi mga idol yung gutter nito. Nasa ilalim.
Kailangan muna natin dito.
Yung inside gutter.
Hindi pa, tatakuin na lang bukas.
Ngayon, binuksan po namin para makasilant kami. Kasi kung dito, hindi mo mapiperfect ang sealant. Ang mapapansin nyo mga idol, oh. Ayan. May stainless na. Ayan. Ngayon, lalagyan na lang namin to ng counter mga idol. Yan. Yung area na yan. Lalagyan ng mga counter yan. Ayan. Gagarin din po namin yan. Ayan. Ayan, na-delete mga idol. Dahil nga yung aircon na to mga idol yan. Nandito nakalagay, ayun, bakat pa ng frame ng aircon nakalagay rito. Kaya nabulok yung gutter. Na ang kailangan namin, maangat yung aircon. Ngayon, binutas ng ano, yung mga nag-aircon, nagkamali pa ng butas yun. Nagdouble pa. Pero kaya natin gawa ng paraan yan. Ay mga idol, oh. Ang hirap ng ano, sistema rito sa project na to. Talagang hindi biro. Okay. Grabe. Grabe ang pawis. Ay mga idol. Ayos na. Counter na lang to.
Boss, mga ganitong lapig.
Tapos yung kabila, gagawin na naman pala na, gagawin namin bukas. Ano boss?
Ganitong lapig, okay na.
Sukatin mo yung counter boss.
5.5.
5.5.
Oo, yan yung lapig.
Kahit 1 media ka lang sa baba.
O, media lang sa baba.
Oh, yan. Para tumaas. Pati nga, pati nga.
Idos na natin para maganda.
5 media ba?
Oo.
Ayan, 5 media.
Dos na.
Dito ka.
Oo.
Ayan, guhit ka.
Dos na yung ano natin.
O, basta dos ang overlap ng stainless natin, no? Ayan, tapos kunin mo rin kabila para mag-grinder na natin, no? Ay, mga idol, oh. Hirap. Hirap ikabit yung gutter, mga idol, kasi double to. Mapapansin nyo, mga idol, oh. Undersetting, may corrugated pa sa ilalim. Tapos tile span. Kaya hirap na hirap kami ikabit yung stainless gutter. Dahil, oh, ngayon pumasok kami sa loob ng kisame. Dahil hindi po talaga pwedeng hindi papasok sa ang tao kasi hindi mo kasi pag binaklas mo to, madisalign na yung corrugated na ilalim, pati yung tile span. Kaya ginawa namin, pumasok kami sa loob ng kisame. Dalawa kami ng kasama ko. Grabe kahirap talaga, promise.
Kaya yung buhok ko dito ya.
Ay, ang guhit mo, Dol. Yung ano, Dol, higpitan mo yung pagkapitik.
Ano, fix mo sa'yo ha.
Yeah.
Ay.
Banat ko dyan. No.
Sige, Doy.
Okay. Isa pa, isa pa. Okay. Ayan, bakat na. Oh. Tap yung grinder, gagrinderin ko. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Happy Thursday. Good afternoon po sa inyo. Thank you. God bless.